Ay pata team naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At ari na nga ni ho pala yung update dun ho sa inapagawa namin na dream house. Ay for the go! So ayun na mga kamangyan, kahit nga ni ho ako ay nagtataka na rin kung nasaan nga ni ho yung katawan at ulo na rin mga paa na ari. Ari ah. Ay nga ngayon na nga nila ako pala kami nakabili ng pata mga kamangyan. At alam nyo gang pagkamahal-mahal na rin.
Nasa
Nasa 420 pesos ang isang kilo.
so
Aring apat na piraso ho ang ari mga kamangyan, nasa 2,330 pesos.
parang
Plano ko nga ni ho mamaya yung mga makain na rin, asingilin ko. Hala hindi! Pero ayun nga mga kamangyan, sobrang nakaka-excite kasi nga ni ho yung alutuin namin ngayon ay yung pata team. Sobrang tagal ko na ho kasi nakakakita ng gayong luto mga kamangyan at sa tunay ho hindi pa namin natatry yun. Pero talagang nakakatakam din siya.
pero
Hala, sobrang arte. So medyo prito-prituhin nga nila ang pala yan mga kamangyan para mamaya kapag niluto na medyo ano siya, crunchy. Wow, crunchy! Before din ho pala mga kamangyan, kapag nabili kami ng ganyan, ang luto ho talaga na inagawa namin ay crispy pata. Gawa ng yun naman ho talaga yung masarap na luto dyan at saka yung nakakatakam.
ta
Ang isa pa hong luto dyan ay naku, paksiw. So yun na yung mga kadalasang luto. Kaya nung nalaman ko na may pata team, parang hala, kailangan natin yung itry.
parang
Uy, sobrang arte. Parang humba kasi yun mga kamangyan, parang ang dami mong alagay ng mga pampalasa, tapos ang lambot noong karne.
te
Alam mo yun, yung parang kahit buto ngangat-ngatin mo.
ni
Ala, bakit naging aso? Dahil nga medyo malaki-laki din na rin pata mga kamangyan, hindi man mapagsabay-sabay yung apat. Kaya batch-batch tayo. Salamat!
so
Sobrang dali lang din naman lutuin na rin mga kamangyan at sakto din na may mga bisita kami mamaya, yung family ni Ate Shane, misis ni Kuya Umpong.
nung
Ay, sana all.
so
Sakto-sakto ho ari sa amin mamaya. Ay, for the go! So hindi naman sobrang matagal yung pagpiprito mga kamangyan kasi hindi naman crispy pata yung agawin natin din eh. So after nga ni ho nun mga kamangyan, ayan nga ni ho at nag-isa na ako diyan ng bawang at saka ng sibuyas.
uy tas
Ayan ho, saka ko na isa-isa nilagay diyan, yun nga ni ho mga pata.
so
Pinilit na lang din talaga namin na pagkasya hindi yan yung mga pata kasi parang maiiyak na ako. Uy, bakit naman ganun? Parang nga ni ho mas sumarap yung ating karne mga kamangyan. Naglagay na rin ho ako diyan na rin nga ni hong Sprite. Alam nyo, dahil lagi na namin inagamit yung Sprite, dapat na kami padala ng isang truck.
alam
Ala, sobrang dami. Tapos ayan, naglagay na rin pala ako diyan ng toyo, oyster sauce, so aring pineapple juice para mabawas-bawasan yung sakit sa batok.
tapos
Ala, hindi.
te
Tapos syempre yung ketchup, parehong paminta, dahon ng laurel, star anise, 4 cubes, konting asukal, at saka ho aring tubig.
arehong and
Medyo matagal-tagal ho pala yung pagpapakulo na agawin natin diyan mga kamangyan kasi kailangan talaga na sobrang lumambot yung karne. Gusto ko yung pagkalagay ko sa bibig, pwede ko nang lunukin.
karne.
Ala, halos nasa isang oras din ho pala namin na rin pinakuluan mga kamangyan para mas malasa, mas malambot. So ayan, naglagay na rin ho pala ako diyan ng mga gulay-gulay, yung carrots at saka ho yung pechay. At grabe, ngayon pa nga nila ang mga kamangyan, sobrang bango na ho na rin.
Chay.
Basta parang kaamoy din ho siya noong humba.
Basta
Pero yung humba mga kamangyan, wala naman yung mga inalagay ng mga garning gulay-gulay. So feeling ko mas healthy to. Hala, healthy agad. Tapos ayan, nilagay ko na rin ho pala din ari nga yung pineapple.
agad.
O pineapple, are ho yung nandun sa dilata.
So
Nai-imagine ko na nga ni ho yung lasa na rin na naglalaban-laban yung tamis, yung asim, parang nandito na lahat.
yung
Ala. At nga pala mga kamangyan, kapag magaluto din ho kayo ng garne, mas maganda na tusok-tusukin nyo ng kutsilyo, ng tinidor yung pinakang karne. Para mas mabilis yan lumambot at saka manuot yung lasa doon sa pinakaloob-looban.
para
Wow, pinakaloob-looban. And after ilang minutes nga ni ho pala mga kamangyan, naluto na ho aring ating patatim na talaga naman nakakakalam ng sikmura. Salamat! At dahil nga ni ho okay naman na aring mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay for the go! At dahil nga ni ho pala yung inasabi ko sa Sa inyo na bisita namin mga kamangyan.
at
So welcome po sa aming bahay kubo. Alang arte. So hindi naman na sila bago sa amin mga kamangyan, parang family na rin namin sila. Ala pa fall. So yun mga kamangyan, grabe, hindi na ako nagtataka kung bakit ang dami hong nagaluto ng pata. Team gawa ng pagkasarap-sarap. Ala, napakaarte. Sobrang linamnam niya talaga kasi syempre ang dami natin mga nilagay na pampalasa tapos matagal siyang pinakuluan doon.
Ang lambot.
Din ng karne, medyo nahirapan lang kami kumain din gawa ng pagkainit-init. Salamat. Tama nga niho ako mga kamangyan, manamis-namis siya na maasim-asim. Gawa nga niho doon sa asukal at doon sa pineapple nating nilagay. At ang isa pa hong nakakatuwa din mga kamangyan, feeling ko makakatipid talaga kayo ng bonggang-bongga kasi yung pinakang sabaw niya, yun pala ang ulam na.
Ay. Nya.
Kaya nga niho sabi ko, sa sunod na magaluto kami ng karne, adamihan na namin yung pinakang sabaw.
Kaya
I think magiging soup na to.
I
Hala, hindi. So fast forward to mga kamangyan, bala rin na nga niho pala yung update doon sa inapagawa namin na dream house.
hindi.
Naks naman.
So,
Sobrang nagustuhan din talaga namin yung place na napili namin mga kamangyan kasi ang payapa lang, ang tahimik.
mapapakinggan tapos
Pakinggan mo lang dito huni ng ibon. Tapos yung view dito pa iba-iba, minsan orange, pink, basta iba-iba. So nung unang punta namin dito mga kamangyan, ayan, pinormahan na nila.
ba
Tapos inuna din nilang gawin dito aring nga nihong barracks na apagtuluyan nila habang inagawa ho aring aming bahay. May mga nabasa din ho pala ako mga kamangyan na ari daw ho ay magiging bahain kasi syempre palayan.
may and
Isa din naman ho yun sa mga kinonsider namin mga kamangyan kasi syempre ayaw namin na mamroblema kami in the future.
sure.
Bago nga ni ho yan tayo andiyan mga kamangyan, syempre pinag-aralan ho yan ng bonggang-bongga kaya ho din ho kami lumapit sa mga professional, sa mga expert diyan. Sunod na punta namin diyan mga kamangyan, ayan nga ni ho may mga butas-butas na at grabe sobrang lalim.
Yan. Talagang
Talagang matibay ang pundasyon. Sa mga nagtatanong din ho pala mga kamangyan kung ari baga ay pakyawan o arawan, meron ho kaming contractor, so talagang hindi na kami namumroblema, sila na ang bahala diyan.
meron so
Lagi kami nakikipag-communicate sa kanila, ganyan. At dahil nga ni ho ari ay dream house namin mga kamangyan, talagang sobrang hands-on namin dito ni Kuya Julius nyo. Kaya sa mga gustong kumontak sa amin dyan para sa mga pintura, furnitures, appliances, go lang, i-message nyo lang kami.
kami.
Tuwing napasyal din nga ni ho pala kami din ng mga kamangyan, talagang sobrang sarap sa pakiramdam. Parang feeling namin tapos na yung bahay, nai-imagine na namin. Kung pagod ka talagang mawawala yung pagod mo.
Kung
Hala. So ngayong araw ho mga kamangyan, nagabuhos-buhos na ho sila diyan. At yan din talaga yung inapakahintay-hintay namin. Kasi syempre yan yung mga inapanood-panood namin.
kasi
Gawa ng syempre pag nagaganyan na, may mga paniniwala, yung may mga alagay ka ng mga coins, yung iba sa manok, mga palaspas, basta kung ano-ano mga paniniwala ninyo para mas mapatibay yung pundasyon.
may
Pero ang pinaka-the best diyan para mas maging matibay yan, kailangan magaling yung architect. Ala, yun nga mga kamangyan, wala namang mawawala kung maniniwala.
ala
Kaya ayan, talagang for the go.
so ayan
Ayan, kasama din namin si JC diyan. Parang may anak na talaga kaming inakay diyan. Salamat! Tingnan nyo naman yung ngiti ni parang Junior, parang abot hanggang South Korea. Ala, pag busy kami mga kamangyan, tas hindi kami nakakapunta dito. Naku, araw-araw talaga napunta yan si Tatay diyan. Tapos lagi kami niyang a-update, may ganito na, ito na yung nangyayari din sa bahay ninyo, ganito, ganyan.
yan.
Sobrang nakakatuwa talagang kitang-kita ko doon kay nanay, kay tatay na talagang sobrang excited nila, na sobrang happy nila.
Yan. And
Kahit kami mga kamangyan hanggang ngayon, hindi pa rin talaga kami makapaniwala. Parang panaginip lang. Uy, sobrang harot. Super grateful namin mga kamangyan. Talagang lagi kami nagpapasalamat kay Lord. Kasi parang talagang parang imposible siya, pero ito nangyayari na siya ngayon. Nagkaroon kami ng motivation, ng inspirasyon. Basta iba yung feeling, mas may gana ka talaga na magtrabaho. Parang may rason ka na para gumising sa umaga. Hala na yung kape. Sobrang thank you din ho sa inyo mga kamangyan sa pagmamahal ninyo, sa suporta ninyo mula noon hanggang ngayon. So medyo mahaba-haba pang lakbayin ari mga kamangyan, matagal-tagal pa bago matapos.
on.
Pero Update namin ho kayo and sobrang excited na kami na mapakita ho sa inyo yung result. Tapos magaluto ho tayo doon na napakarami. Ay, for the go! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, no? O siya, hanggang dito na lang ho rin ating video at kami mauwi na. Bye-bye, love you. Huy!